Pasyal-pasyal muna tayo sa beach kay Fontana Almara with Kuya and Mama.
Tanggal it. Mama.
Let's go.
Video-video pa to si Mama.
Bibig mo ha. Sinabi ko sa'yo, ayos-ayusin nagalalabas sa bibig mo.
Si Mama, si Mama nyo kasi, ang liit ng kamay.
Narinig mo, kailangan di mo naman yun.
Hmm, kita. Going to Fontana Almara Pom Party.
Kamang kapumpat.
Malapit lang tayo sa beach ng Fontana Almara. Ano?
Kabari Alma.
Kabarian? Saan to na?
Di man, di man, joke lang.
Ah, hindi. Saan to? Sa lig... Ano to?
Na-joke Oo.
Tambak?
Punta Almara Beach Resort.
Hmm. Ayun nga.
Oh, dinagdagan dito. Sasakyan, sa mga motor. Oh, di na no. Dili na sindal ka. Di na talaga. Dinagdagan pa.
Punta Almara.
Pupunta ka sa Alma.
Alright.
May naliligo pa rin sa swimming pool.
May naliligo pa rin? Ay, oo. May swimming. Ay, sarap ng hangin. Pero may mainit pa rin yung hampas ng hangin.
Ah, hindi, ang lamig.
Hindi malamig. Ha?
Ang lamig, ikaw lang yata mainit.
Ayan guys, nasa beach na kami ng Fontana Almara.
Punta, wala na na.
Haha. Uhuy. May sasakyan na.
Tayo.
Whee! Ayun o. Pa-picture tayo kay mama dito, be.
Ah, dito.
Oo. Yee! Grabe, ganda oh. Oh, ayun oh. Diyan ka? Ayun, ma, oh, picture may P H D kay ka rin ka rin. Ganda pala dito sa Fontana Almara Beach. Kaya pala pinagkakagaluhan tuwing Biyernes at araw ng Sabado. Pero low tide ang ating karagatan ngayon. Yee! Ang aking mga kidots. Ayan yung mama nila, oh. Sa, sa araw-gabi, tayong dalawa. Kasama niya yung prinsesa ko. Ayan ang photographer, ang panganay kong gwapo. First galaan with my family. No need to more money. Ang importante, masaya.
Puro na lang vlog. Puno.
Saan? Oh, hawak ko yung pa kamay ni Papa. Hmm, dito. O, sa kabila. Yung kanan, mas mahaba yung kanan sa kaliwa.
Ah.
Hmm.
Parehas lang yan.
O, tingnan mo yung electric, oh, ginawa ng display. Tapon mo yan, kuya. Ang sarap, oh. Low tide, patagay-tagay sa karagatan, Pasipiko. Sa bahay. Wee! You know? Oh. Sarap nga naman magtambay sa tabing dagat.
Kaya pagpapiyat ma.
Yung mga yan, nakaupo, nagbabantay din yan. Po.
Oh my God, Oh my God.
Ha? Magaguns? Ha? Bilog yung buwan din. Ay, sarap niyan sa tabing dagat, men. Hihi. Alin? Ayun yung kay mama. Muna natin yung lakas ng alon ng karagatan. Yun, no? Sarap niyan. Bukas ng umaga, guys, aakyat ng hanggang dito yan, yung tubig. Kaya ngayon, low tide gabi. Mamadaling, ma-, ma-, mamayang madaling araw yan. Doon yan, ano, ah, lalakas. Mag-high tide ba? Alright, galaan with Fontana Almara.
Dito tayo sa dulo, San.
Ano, Steven? Yung tubig parang sand? Hmm.
Kasi, in English mo lang!
Explain ko lang mabuti. Hindi naman tayo ano ni Fontana Almara, pero syempre maganda siya. Oo, di ba? Huh. Wee! Ganyan na lang. Wee! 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 <laughs> Nahilo si Bob. I love Fontana Almara.
Punta lang, wala na na.
Ah, pun-, punta nga. Punta para sa Kapampangan, punta. <laughs> Halika na, Amber.
Eh, tambay pa more. Sarap ng hangin, ang lakas.
Parang aircon.
Eh, Coco Martin.
Yeah, come on, reggae song now.
Ay, yung tinatawag na long hair ni Papa.
Oo. Di ba natin nakasakayan?
Hindi ko matanda.
Di ba tinuro ko sa inyo yan? Di ba? Magaling yun. Magaling.
May henna tattoo pa, oh.
Yung nakatayo niyan, be, bouncer yan, be.
Ha?
Nakatayo.
Yung nakatayo.
Oo, bouncer. Yung nagbabantay. Kuya, yung ano, yung ganito kuya, uso to.
Alin?
Yeah!
Yung sinabi ni Steven, ganun din yung sinabi ni ano, Jay. Kaya dinudumog lang siya, budget meal lang. Pero pwede na. Dahil sumikat siya sa mga vlogger, yun ang pasalamat niya.
Pwede naman siguro mag-picture doon sa veranda, no?
La Veranda, pwede, pwede mag-picture dyan, di ba ma?
Pwede. Picture na ako dyan.
It's time for me alone. No one's device now to try the things in your eyes. No, they just love us now. I give you all I have. Be my lady.
Lakad na agad tayo.
Umaga, lakad tayo?
Ah, ah. Hindi. Tayo mauna, wag na lang magpaalam kay mama. Muna tayo gumising tapos lakad tayo.
Yun po.
Na, magkape tayo tapos agad na. Okay lang kung hindi kumain ka.
Bukas?
Kasi agad lang naman tayo makauwi.
Ang dami na rin ano rito, oh. Marami rin palang may ano, nagmamayari. Oh, swimming pool, oh. May pa-swimming pool pa kahit sa tabi ng dagat. Yee!